Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Pebrero isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang sumisikat ang unang araw ng Pebrero, ikaw, mahal na Leo, ay parang isang nagniningning na araw na nagdadala ng liwanag sa paligid mo. Sa likas mong karisma, lakas, at enerhiya, ikaw ay tila isang bituin na patuloy na sumisikat, anuman ang mga hamong iyong kinakaharap. Ang araw na ito ay puno ng mga natatanging enerhiya na maaaring magdala ng hindi lamang saya, kundi pati na rin ng mas malalim na pagninilay-nilay sa iyong sarili. Ang pagsisimula ng bagong buwan ay isang perpektong pagkakataon upang tingnan ang iyong naging landas, suriin ang iyong mga nagawa, at maghanda para sa mas maraming tagumpay sa hinaharap. Ngunit habang ikaw ay puno ng sigla at pagnanasa sa buhay, may mga sandali ring tila bumabagal ang iyong diwa. May mga pagkakataong maaaring madama mong may anino ng lungkot o pag-aalinlangan na dumadaloy sa iyong puso. Huwag kang matakot sa mga emosyong ito. Ang lungkot ay hindi palaging isang bagay na dapat iwasan, ito ay isang natural na bahagi ng buhay na nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral. Ang mga sandali ng pag-iisa at pagmumuni-muni ay maaaring maging daan upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang mga dahilan kung bakit ka naririto. Sa bawat pagsubok, sa bawat tagumpay, at kahit sa mga pagkakamali, ikaw ay patuloy na hinuhubog ng iyong sariling karanasan. Dahil sa posisyon ng buwan sa ilalim ng impluwensya ng Pisces, ang iyong likas na kumpiyansa ay lalong magiging kaakit-akit. Mas madarama mo ang lalim ng iyong damdamin at ang koneksyon mo sa mga tao sa paligid mo. Ang araw na ito ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang pagkakataon upang bumuo ng mas malalim na relasyon. Maaaring may makilala kang bagong kaibigan o isang taong makakatulong sa iyo sa iyong personal na paglalakbay. Maging bukas sa mga bagong koneksyon, sapagkat maaaring may dalang mahalagang mensahe ang universo sa pamamagitan ng mga taong nakakasalamuha mo.
Ang pagiging isang Leo ay hindi lamang tungkol sa kasikatan at tagumpay, ito rin ay tungkol sa pagpapakita ng tapang at malasakit sa iba. Ngayong araw, yakapin mo ang iyong likas na kakayahan sa pag-aalaga at pagpapahalaga sa ibang tao. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong mas malambot na bahagi. Ang pagiging matatag at may pusong puno ng habag ay hindi isang kahinaan, kundi isang malaking lakas. Ang iyong presensya ay isang inspirasyon sa marami, kaya't gamitin mo ang araw na ito upang ipalaganap ang liwanag at pagmamahal na taglay mo. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, hayaan mong ang iyong kumpiyansa ay magningning, ngunit huwag kalimutang balansihin ito ng kabutihan at pangunawa. Ang mundo ay puno ng iba't ibang enerhiya at emosyon, at ang kakayahang makiramay sa damdamin ng iba ay isang biyaya na makakatulong sa iyo upang higit pang lumago bilang isang individual. Minsan, ang pinakamakapangyarihang leader ay hindi ang pinakamalakas, kundi ang pinakamaunawain. Ngayong araw, maaari kang makaramdam ng matinding sigla at inspirasyon upang sumubok ng mga bagong bagay. Maaaring dumating ang isang pagkakataon na makapagpapatunay sa iyong kakayahan, maaaring ito ay isang proyekto, isang hamon sa trabaho, o isang desisyon na matagal mo nang pinag-iisipan. Ano man ito, harapin mo ito ng may tapang at determinasyon. Ang iyong likas na pagiging leader ay isang regalo, kaya't gamitin mo ito upang hindi lamang itaguyod ang sarili mong pangarap kundi upang makatulong rin sa iba sa kanilang paglalakbay. Sa iyong personal na buhay, ito ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Maaari kang makaramdam ng matinding pangangailangan na ipahayag ang iyong pagmamahal sa isang espesyal na tao, isang kaibigan, o isang miyembro ng pamilya. Huwag mong pigilan ang sarili mong ipakita kung gaano mo sila pinapahalagahan. Ang maliliit na kilos ng kabaitan, isang yakap, isang mensahe ng pasasalamat, o simpleng pakikinig sa kanilang mga hinaing, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang araw. Kung ikaw ay nasa isang romantikong relasyon, ito ay isang magandang araw upang pag-usapan ang inyong hinaharap at palalimin ang inyong koneksyon. Ang enerhiya ngayon ay pabor sa emosyonal na pagiging bukas at pagiging totoo sa iyong nararamdaman. Kung ikaw naman ay single, maaaring ito ang tamang panahon upang pag-isipan kung ano ba talaga ang hinahanap mo sa isang relasyon. Tandaan, hindi kailangang madaliin ang mga bagay, ang tamang tao ay darating sa tamang oras. Sa larangan ng trabaho at pangarap, ikaw ay nasa isang mahalagang yugto ng iyong buhay kung saan ang iyong sipag at tiyaga ay nagsisimulang magbunga.
Ang iyong mga pagsisikap ay hindi nasasayang, at unti-unting nagiging malinaw ang landas patungo sa iyong mga pangarap. Huwag mong hayaan ang maliit na mga balakid na pigilan ka. Sa halip, tingnan ang mga ito bilang pagsubok na magpapatibay sa iyong karakter. Ang mga taong may matibay na kalooban at pananalig sa sarili ay ang tunay na nagtatagumpay. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay. Ano ang iyong natutunan? Ano ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng saya? Ano ang nais mong pagtuunan ng pansin sa mga susunod na araw? Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at pagbabago, at ngayong Pebrero isa, tinatawagan ka ng universo upang tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong paglalakbay, ang mga tagumpay at kabiguan, ang saya at lungkot, ang liwanag at anino. Sa iyong pagsasara ng araw, tandaan na ikaw ay isang nilalang ng liwanag. Ikaw ay isinilang upang magningning, hindi lamang para sa sarili mo kundi para sa iba. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Huwag matakot sa hinaharap, yakapin ito ng may tapang, puso, at isang naglalagablab na pagnanasa para sa tagumpay. Ngayong Pebrero isa, gamitin mo ang iyong enerhiya upang ipakita ang iyong tunay na kakayahan, bigyang pansin ang iyong emosyon, at patuloy na maging inspirasyon sa iba. Ikaw ay isang Leo, malakas, matapang, at puno ng init ng pagmamahal. Ipagmalaki ito at hayaan mong ang iyong liwanag ay magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa mundo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.